Hello guys! My God! Sa dihang pag maglinis na sana ako dito sa office ni sir, may nakita akong maliit na ahas. Oh my God. Buti patay na. Ano ba to? Malabo. Ayan. Namatay lang siguro siya sa ano, sa init. Ayan, dito siya. Paano kaya yan nakapasok dito? Baka mayroon pa yan. Paano kaya nakapasok? Kaya nakakatakot. Ano ba yan?